Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. five P M po mga kalaki. At kapag five P M po, syempre tutok na po rito dahil kami po namimigay ng mga last draw, lucky numbers po para po sa mga hindi po nakakataya dyan ng mga galing sa opisina, galing ng trabaho, uh, kung ano mang ginagawa maghapon. Abay, eto na po ang chance nyo para po makakuha ng mga tips at mga ideas po ng mga lucky numbers mula po sa amin. Nagbibigay po tayo ng mga kumpletong digits po ah, para po sa may hilig dyan sa S T L, Lo Lotto, National po at Pilipinas at abroad na Lotto, abay dito na po kayo tumutok mga kalaki. Okay, so eto na po mga two-digit lucky numbers na ibibigay natin, tatlo yan. three-digit lucky numbers, tatlo din. four-digit lucky numbers, tatlo rin. Dalawang five-digit at dalawang six-digit lucky numbers mga kalaki ang mga ibibigay natin ngayon pong five P M. At syempre, oh, namimiss ko na naman si Lola. Pero anyway, gagabayan tayo ni Lola. Alam kong ginagabayan tayo dahil yun ang gusto niya na mangyari ang mamigay na mamigay ng mga lucky numbers. Kaya nga kinuha ko yung mga lucky numbers sa kanya lahat. Ang dami. Ang dami mga lucky numbers sa damitan niya. Kaya mga kalaki, kunin mo na. At congratulations po sa mga nanalo ngayong January, ha. Sa mga habol po, sa mga habol po ng mga pwedeng manalo ngayong January, ikaw na kaya yon, abay ma, malalaman natin yan. Kaya tutok na po rito. Kaya eto na mga lucky numbers natin mga kalaki. Mamimigay tayo ng tatlong two-digit, tatlong three-digit, dalawang tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan ang gusto natin mga kalaki, yung mga uh, followers natin dyan na nakatutok. At gusto ko po, ah, bago po matapos ang January, humabol ka sa mga winners natin tulad nila, mga na-post po natin sa mga Facebook nila, ah, natin yung mga winners na yan. At gusto ko, isa ka sa mga post namin. Okay, so mga kalaki, kunin mo na ang listahan mo. Ito na po ang mga two-digit lucky numbers. Number one, twenty-two. Yan po yung unang two-digit. At ang pangalawa po, number twenty-three at number six. Ang pangatlo po, number eight at number twelve. Ayan. At syempre, ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one, zero, eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number two, seven, two. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang pangatlo po, number four, zero, seven. Ayan po yung pangatlong four D, ah, pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod naman po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number five, seven, two, zero. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number zero eight four two. Ayan. At syempre po ang pangatlo, number one six nine three. Ayan, one six nine three po mga kalaki ang pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ang mga two-digit, three-digit, four-digit, four digits. Pwede nyo pong i-rumble yan mga kalaki kung gusto nyo. At syempre po para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers ha, bago po natin ibigay ang five-digit at six-digit lucky numbers, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, abay dapat naka-follow po kayo sa legit din na account. Hanapin nyo po ang Red Parunquin po sa Facebook. I-check nyo po ang followers sa may people. Hanapin nyo po ang followers. Tingnan, tingnan nyo kung merong three hundred seventeen thousand followers na Red Parunquin. Kami yan, check. Yan pong i-follow nyo. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen. At merong fifty thousand followers, check kami po yan. At syempre po, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan yung mga legit na account natin sa Facebook. At syempre, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand five hundred followers kami yan. At syempre, ang TikTok kung saan kami nagsimula ni Lola, meron pong four hundred twenty-three thousand followers sa TikTok po yan. Kami po yan mga kalaki. Legit na legit po na nakakapagpanalo, nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw dahil dumadami na po ang mga tumututok sa atin. Kaya baka ikaw na lang ang hindi nanonood sa amin. Subukan mo naman ang galing namin sa lucky numbers, lalo na kung, ayan po mga kalaki, tandaan nyo ha, lalo na kung araw-araw kang manonood sa amin. Tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito mga kalaki. Okay, at sa mga nakafollow po dyan ha, makakatanggap po kayo sa akin ng mga lucky number. Basta nakafollow po kayo, ako mismo magbibigay sa messenger nyo, re-replyan ko kayo. Magugulat kami, lucky numbers ka na. Basta comment ka lang ng comment, share ka ng share ng video at heart ng heart. Ayan, at comment sa mga videos po namin kahit di ka po member ng private consultation, bibigyan kita ng lucky number basta nakafollow. At thank you mga kalaki sa pagtitiwala sa mga sumali sa private consultation. Nanalo na po yung iba. At ang gusto po namin yung mga hindi pa nananalo, manalo na rin. Private consultation po may membership fee, good for three months naman po ito. Wala po kayong dapat ikabahala dahil wala naman po itong pilitan. Kaya sa mga may gusto lamang po na matutukan ng mga laban nila abroad at Pilipinas, abay murang-mura po, kayang-kaya nyo po ang membership fee bago po matapos ang January. May, mem may discount po tayo sa membership fee. At make sure po ah, na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya tutok na rito. O di ba, ganun lang. Manunood ka lang, may tips ka nang makukuha. At kung gusto mo, pag na-code ko na ng tama ang code mo, ang birth month, birth year mo, malay mo naman isa ka pala sa mapabilang sa mga winners namin. Kaya wag na pong mag-atubili mga kalaki. Kung interesado ka, mag-message ka na sa messenger ko, isasali kita sa private consultation. Okay, so balik na po tayo mga kalaki sa pamimigay ng five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers. Ito na po ang five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na number nineteen, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-one, at number fifteen. Yan po yung una.
At ang pangalawa po, number eight, number ten, number sixteen, number twenty-three, at number twenty-five. Ayan. At syempre, bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Huwag natin patagalin. Kunin mo na Pilipinas at abroad. Eto na ang mga six-digit lucky numbers mo. Number thirty-one, number thirty-eight, number fourteen, number sixteen, number nine, at number three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-four, number six, number twenty-eight, number eighteen, number twenty-nine, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa suki niyong outlet. Make sure po na irarambo lang two digit at three digit at four digits ha. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano, pamilya Maniego. Pamilya Maniego ng, at pamilya Dancel at pamilya Maniego ng, ano to, Las Piñas City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Las Piñas City, napanalo na ba kita? Parang hindi pa yata kasi parang ngayon ko lang nabasa ang Las Piñas. Okay, at syempre po mga kalaki, happy happy birthday po kay Nanay Cecil. Ayan, kapangalan ng tita ko, Nanay Cecil po ng Laoag, Iloco, La, ano to, Laoag. Laoag, Ilocos. Wow, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan. Nagpunta ako dyan matagal na. twenty years ago na ako nakarating sa Laoag. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po. Good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon.